Instant milyonaryo ang isang twenty-four anyos na babaeng bettor makaraang makobra ang forty-two point nine million pesos na jackpot prize ng six forty-five Mega Lotto. Kinuha na ng maswerteng mananaya mula Pasig City ang kanyang panalo noong labing-siyete pa ng Hulyo matapos mapukol ang winning combo na thirty-one, thirteen, ten, thirty-seven, thirty-four at eighteen. Ayon sa Philippine Charity Sweepstakes Office, umabot sa forty-two million nine hundred thousand six hundred fifteen pesos and forty centavos ang inuwi ng Gen Z millionaire na naging habit na umano ang pagtaya sa loto mula noong siya'y tumungtong sa twenty. Kwento niya sa P C S O, alaga ang mga numerong tinayaan niyang galing sa edad at birth dates ng kanyang mga kaanak. Tuwang-tuwa raw ang mother ng Gen Z dahil natupad ang pangarap na jackpot. Pero tiniyak na hindi na pinangalan ng winner na magiging savings muna ang pera dahil bata pa siya at marami pa umanong kaharapin sa buhay. Samantala sa pinakahuling update, isa ring solo bettor ang maswerte namang naka-jackpot ng mahigit sa one hundred seven million pesos sa pinakahuling draw ng Mega Lotto kagabi. Nakuha niya ang winning combo na thirteen, thirty-one, sixteen, zero one, twenty-five at ten. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Edniel Parrosa. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.